Ito.
Ikaw, ikaw naman.
Opo pa.
Ikaw, mamimili ka ng lalaki na ako, ito magandang ano sa papa mo. Tumingin ka sa papa mo.
Mukhang b*** ka pa.
Tama.
Baka bigyan kita ng isa.
Kung tutusin to, mas gwapo pa ako. May, das, may mas dating ako sa'yo eh.
Ganun ba?
Parang sinasabi pa wala kang bitaw daw pa.
Pangita kita.
Hindi po to.
Ha?
Hindi po. Joke lang.
Palalayin ko kaya yung braso mo.
Hindi po.
Lalalayo ni Papa yan.
Ha?
Lasing na. Lasing, lasing na yan. Ito, at atid mo na yan sa kwarto. Atid mo na.
Hindi yan, bigla makakatulog.
Ako, hindi ako lasing. Kung lasing ako, nag-warning shot na ako.
Ganyan yan pag nalalasing si Papa, Jampol.
Shot!
Ano ba?
Shot! Shot!
Shot, shot ko na, shot ko na.
Shot!
Shot, shot mo na pa, shot mo na pa.
Shot! Shot!
Aba, lasing mo kami. <laughs>
<laughs>
Happy birthday to you. You belong to the zoo. Like a ma-
Ah! Shot bulo!
Shot mo na, shot mo na.
Isa pa to, isa pa. Isa pa to.
Ah, ano?
Isa pa.
Na, dinadaya mo ba ako?
Dito. Ah, akin na.
Dinadaya mo ako?
Sa'yo na, Jampol. Sa'yo na. Sa'yo na yan. Shot mo na yan. Papa ka na iihi.
Ano yan? Ano ka baka?
Tapa!
Papa ka na iihi ka. Umihi ka muna kaya.
Tulog na, tulog na, tulog na.
Ayan. Ano mo naman sa akin?
Di ba sabi mo, may pangako ka sa akin, dadalhin mo ako sa kwarto mo.
Ay, oo.
Sa...
Ano? Ano sa kwarto? Ano gagawin niyo doon?
Hindi, sa kwarto niyo, may ano po, may pinapakuha siya. Ano ba papakuha mo sa kwarto mo kasi? Ikaw na lang kaya kumuha, nagagalit tuloy yung papa mo eh.
Ikaw ang nagsabi-sabi mo, barin ko yung pa ko.
Ano?
Hmm, hindi oh. Hindi po. Hindi po ito, hindi.
Drug si Papa, hindi mo ba alam?
Pahinga ka na kaya to.
Ha?
Pinag-iinitan niyo ho ako eh.
Eh, kung ikaw pagpahingayin ko.